Hello everyone! Happy Sunday! So for today's video, guys, <laughs> meron naman tayong pag-usapan. Sabi nila, easy money or pira sa hangin daw ang pagbablog. <laughs> Natawa na lang ako sa mga sinasabi nila ba. Guys, yung pagbablog po ay hindi yan pira sa hangin or easy money kasi pinaghirapan yan, uy. Pinagpuyatan, pinagtrabahuan, at ang pinaka-importante, guys, pinag-isipan yan. Yung magawa ka ng video, hindi yan madali, uy, na i-upload mo. Kailangan din yang pagtrabahuan, paglaanan ng pansin, paglaanan ng oras. Marami talagang oras ang ginugugol mo dyan, guys. <laughs> Hindi yan pira sa hangin, uy. Grabe naman kayo magsalita. Yung pera sa hangin siguro ang sinasabi nyo, yung magantay ka lang na may magpadala sa'yo, yun ang easy money. Pero pag sabihin nyo sa pag-vlog, guys, hindi yan easy money. Para sa akin po yan, guys. Grabe ang paghihirap mo niya, no? Especially sa mga video na kanang, kuan na jud kanang yung may drama-drama na, ganun. Pinaghirapan din po yan. Uy, hindi nyo sabihin na kanang ano lang yan, kanang easy money or ganyan na mga sasabihin ninyo. Mahirap din mag-vlog-vlog, guys, uy. Especially kung ano, walang manood sa atin. At saka, ang importante, guys, ang pinakamahirap talaga sa pag-vlog ay yung ano, paano mo i-deal yung mga bashers. Kasi everywhere talaga, meron talagang mga bashers. Kahit hindi ka nag-social media, meron pa ding mga basher. Kaya yun lang ang masasabi ko sa inyo, guys. Hindi po yan totoo na ano, pira sa hangin yung pagbablog. Pinaghirapan yan, guys, uy. <laughs> Thank you for watching, guys. Yan lang po. Bye!